Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong March twenty-three at March twenty-four, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada update para po ngayong March twenty-three. Ayan, dito po tayo sa March, yan po ay tres at twenty-three sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, March twenty-three, twenty twenty-four. I-simplify lang po muna natin yung mga numero ito. Dito, zero plus three is three, two plus three is five, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, i-add lang po natin. three plus five is eight, at five plus six is eleven. Ganon din po sa bandang baba. eight plus eleven is nineteen. Ayan mga idol, ito po yung ating unang numero, meron tayong nineteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, ito pong tatlong numero natin dito. three plus five plus six is fourteen. Yan naman po yung ating pangalawang numero o kapares na numero, meron tayong fourteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na po natin itong matayaan. nineteen fourteen o kaya naman po ay fourteen nineteen. Pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po sila, itong fourteen at nineteen, isimplify lang po muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito pa tayo sa fourteen, one plus four is five. At dito sa nineteen, one plus nine is ten. Yung ten po natin ay two digits din yan, kaya isisimplify pa rin natin. Kaya magiging one plus zero is one. At yan po ang isusumada natin, five at saka one. At unahin po natin isumada ang five, kukunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin dyan yung thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three. Ayan mga idol, yan po yung ating sumada sa five. At dito naman po tayo sa one. Dito sa one, kunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Ayan, kinuha rin natin dito ang thirty-seven. Sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At pwede rin po dyan yung twenty-eight, sumada twenty-eight.
two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numero natin nakuha na pwede po nating pagpilian para po sa ating sumada para po ngayong March twenty-three. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, twenty-three, one, ten, nineteen, thirty-seven at twenty-eight. Ayan, ganun pa rin po, pipili lang po tayo dyan, rumble lang natin yung mga numero natin ito, kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon para po sa mga numero na pwede natin matayaan. At sa ating sample naman po, kinuha natin yung fourteen and fourteen and twenty-eight. Then ten at twenty-three. Then five and nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada update para po ngayong March twenty-three. Meron tayong fourteen twenty-eight, ten twenty-three at five nineteen. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan nyo naman po itong mga sample natin ito, pwedeng pwede rin pong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha pa dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para pa sa ating sumada update para po ngayong March twenty-three. At next po natin yung ating advanced sumada. Para naman po ito ngayong March twenty-four, twenty twenty-four. At ayan mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa March. Yan, may tres pa rin tayo rito. Uh, twenty-four naman sa ating petsa at twenty-four din sa ating taon. Yan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin sila. zero plus three is three. two plus four is six. At two plus four ulit is six. Dito pa rin po sa bandang gitna, ganoon din, add lang natin. three plus six is nine. At six plus six is twelve. Ganoon din po sa bandang baba. nine plus twelve is twenty-one. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong twenty-one. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. three plus six plus six is fifteen. Ito naman po ang ating pangalawang numero o kapares. Ayan, meron tayo ditong kombinasyon. Pwede, pwede na po natin matayaan yan. fifteen twenty-one or twenty-one fifteen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil parehas po sila, two digits din po yung mga numero natin. I-simplify din po muna natin yan bago natin sila isumada. Ayan, dito po sa fifteen, one plus five is six.
At dito naman po sa twenty-one, two plus one is three. Ito po ang ating isusumada ngayon, sais at saka tres. Unahin natin isumada ang sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po yung thirty-three, sumada thirty-three. three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four. two plus four is six. Ayan. At dito naman po tayo sa tres, kukunin muna natin itong twenty-one. Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin po ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twelve, sumada twelve. one plus two is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na pwede nating pagpilian sa ating sumada para po ngayong March twenty-four. Ayan, meron tayo ditong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, three, twenty-one, thirty, twelve, at thirty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin po yan. Pipili lang po tayo. Rumble lang natin yung mga numero ito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kombinasyon na pwede natin matayaan. At sa ating sample naman, kinuha natin yung twenty-one, twenty-one at six, then twenty-four at twelve, twenty-four and twelve, then three at fifteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin. Meron tayong tatlong sample din dito. Ayan, meron tayong twenty-one sais, twenty-four dose, at three quinse. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin yan, pwede, pwede rin po silang matayaan. Ayan, pwede rin po tayong kumuha o pumili dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At bago po tayo magtapos, gusto ko lang pong pasalamat ulit sa lahat, lalo-lalo po sa mga subscribers natin, sa lahat po ng mga viewers natin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, hanggang dito na lang po ang ating video. Abangan nyo na lang po yung mga susunod pa po nating mga sumada. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.